Araw po ngayon ng Biyernes, alamin muna natin ang presyuhan ng mga produkto sa Kadiwa Store. May report si Ryan Lesigues live. Ryan?
Dayan, takbuhan pa rin nga ng uh, karamihan sa ating mga kababayan ang uh, Kadiwa Store dito sa Quezon City. Partikular na nga itong ating kinaroroonan ngayon dito lang mismo sa tabi ng D A. Trabahador sa gabi, tagapamalengke sa umaga. Ganito ang eksena araw-araw ni Arnaldo. Bago dumiretso pa uwi ng bahay, dadaan muna siya dito sa Kadiwa Store para mamili ng pang-almusal. Sabi niya, Dayan, bukod sa malapit ito sa kanyang pinagtatrabahuan, malaki rin daw ang kanyang natitipid sa pamimili dito sa Kadiwa Store.
Mas malaking bagay kasi makatipid ka eh. Katulad namin na halos nasa level lang ng pamumuhay, mm. kailangan talaga mura bibilin.
Dayan, halos lahat ng gulay ay uh, mabibili na dito tulad na lamang ng sayote na nasa forty ang kada kilo. Ang pechay bagyo naman nasa fifty ang kada kilo. Ang cabbage, Dayan, mabibili sa uh, forty pesos kada kilo at ang carrots naman nasa one twenty kada kilo. Makakabili din dito, Dayan, ng patatas sa one hundred fifty pesos kada kilo. Nasa one hundred eighty pesos naman ang kada kilo ng broccoli. Ang bell pepper nasa one hundred twenty pesos ang kada kilo. Meron ding sibuyas na nasa one hundred fifty pesos ang kada kilo. Ang ampalaya nasa sixty pesos kada kilo at nasa twenty-five pesos naman ang kada tali ng sitaw at ang talong nasa eighty pesos ang kada kilo.
Kasi tanim namin, alam namin na ano siya, may pagka-organic din. Kasi yun po ang ini pinopromote ng D A po natin dito sa Kadiwa.
Dayan, may mabibili ding isda dito sa Kadiwa Store. Ang paborito ng lahat na tilapia ay nasa one hundred forty pesos ang kada kilo. Ang bangos ay nasa two hundred pesos ang kada kilo at ang hipon na masarap isigang ay nasa four hundred fifty pesos ang kada kilo. Ah, para naman sa mga naghahanap ng itlog, may mabibili din ditong itlog sa Kadiwa Store na naglalaro mula two hundred sixty-five hanggang two hundred seventy-five pesos ang kada tray. Kaya naman, Dayan, para sa ating mga kababayan na hindi pa nakakabili ng uh, kanilang pang-almusal o kahit uh, pangtanghalian or pwede rin pang-dinner ay takbo na dito sa Kadiwa Store dahil tulad ng nakikita nyo, marami pang tinda ditong gulay at uh, magtatagal yung, uh, pag, uh, yung Kadiwa Store dito hanggat meron pa silang stocks. Dayan.
Maraming salamat sa iyo, Ryan Lesigues.